Kabayan. Yan, nagbaha ang parcel, kabayan, no, sa mga pugi. Oh, wala, busy na kay sila. Oh. Ah. <laughs> Yeah. Mga gwapo, oh. Gwapo kay mga artistahon. Mga naa sa G N T, mga gwapo ba, no? Ah, kabayan. Ah, nagbaha ang parcel na, kabayan, no? Na.
Bayan! Birada,
Oh, kabayan, tandain niyo na nga naong, kabayan, no. Ayaw mo kumpiyansa na basi mo abot sa inyong natara na, ah. Eh, Tarawa, ako padako ng kanang na ang kana pu, gwapo.
Saka nagkalit og walay. Kabayan, kabayan.
Gwapo kay sa kabayan pero di ka kumpiyansahan. Chickboy kay ni, chickboy.
Ano day? Ano day? Unsa day problema nimo day?
Oh, kabayan.
Dagko na kay mga problema.
Okay, salamat kabayan sa pagtanaw sa among video ha. Oh. Ayan lang ko, tandain lang ninyo ng naong nga kabayan oh. Ayaw mo kumpiyansa na. Ah. Ayaw mo kumpiyansa basig mo abot na. Nasa sentro yung area niyo.
Ayaw mo kumpiyansa na kabayan. Kay dungagan ang parcel.
Lahi ba kay ni gutomon, kabayan, kay mangayo nagpan. Mangayo pan. Hmm. Okay, salamat.